Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Planet Earth at night. Bakit ka pala na kaldero? Hulihin mo yung daga. Yung daga. Ang laki. <laughs> Laki paglaro na lang yung pusa. Laka. Nakatakot yung tunog ng motor niya. Ano yan? Yay! Pati pala daan ngayon marunong na mag-prank. <laughs> Wow, yung paalis si Mrs.
Sana all.
papunta sa trabaho. Naiyak siya. Naiyak sa saya.
Halawin, bakit mo kinain yan?
Bakit? Galing to sa rib?
Oo nga, galing nga sa rep yan.
Ay, alam ko na yan. Sasabihin niya madumi to. Kahit malinis. Ay!
Ay, ayan yung sa Facebook, pre.
Panood ko na sa Facebook yan. Kainin nyo. Kainin mo, kainin mo. Huwag ka maniwala dyan sa ano na yan. Malinis yan.
Oo nga, malinis nga yan. Pero, ayan o. Pagkain ng aso yan eh. Ano ginagawa nyo?
Eh, ang ganda ng girlfriend ko.
Ganda naman ni ate.
So gorgeous.
Baby?
Hi, baby.
Ang laki ng tae ko.
Pre Alan, din ka makagto.
Kaso,
Pre, imo na ni siya to. Ubog ka na, pre. Ay, yuga, ubog ka na galiya. Isira ka ba si magawang ido?
pasig mo gawang dito. Di niya matanggal.
<laughs> No, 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 no.
Kasi, <laughs> nadali tuloy. Do. Hindi niya matamaan yung pitch na gusto nung up. <laughs> Mahirap pala yan, no? Hindi niya ma-recognize. Mag-error na lang. Di pa nakaisa. Wala tumama. Ayaw talaga yun.
Ahí viene mi chalán. Pásame, pásame el cubetazo. No, no.
Ikurog man. Yan. Nangyari?
Sige.
Ba? Munti ka na.
Ginagawa mo.
At least nakahabol pa. It's a prank. Kabado. Hindi mo lang matamaan.
The Bluetooth device is ready.
Ba? Grabe yun ah. Kakaibang bike. Square ang gulong. Ayan na.
Ito guys, panoorin natin to kung paano dumila yung baka.
Yay! Ah. Yari. Beso-beso. Alam mo talaga. Ah, isa rin to. Tinulak ata eh. Nakasira tuloy. Akala niya siguro marshmallow.
Mira, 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 mira. Mira, mira la traba. Hostia, se cayó la palmera.
Nagpilitan pa kasi.
¡Hala! Se ha caído la palmera ya. Lo estaba viendo. Digo, a que se cae la palmera.
Aba. Laking tao. <laughs> Lipad. Hirap pa. Ba. May nalaglag. <laughs> Ano yun? <laughs> Buti na lang. Naibalik niya. Talaga? Masakit ng katawan. Oh no! <laughs> Lagot. Kinapos. Wala ka. Munti ka na. Cellphone pa. Yan. Patubig niya na. Wala ka. Lakas ano?
Kala mo makaisa ka.
Se você rir.
Pinapasok pa yung baka sa loob. Nandamay pa eh. Oh. Ang dami pa namang tao sa loob. Oh, ang galing. <laughs> Akala niya panalo na siya.
Noge, taknuti prste, dići ruke gore.
Ginaya pa kasi. <laughs> Isa rin to. Akala malalim. <laughs> Ah. Teka. Lakas ata yung hangin eh. Wala na. Sos. Buti na lang. Ika. Laing kasalanan niya patuloy. Ba't naman kasi nasa harap yung pasahero? <laughs> Ah, ibang trip ni Spider-Man ngayon ah. <laughs> Lagot ka kuya. Aba. Wala ka. Marupok yung stage nila.
Vaya con Dios.
Oh no! Akala mo ah. Mabit pa. <laughs> Grasya. <laughs> Wala naman, di man lang tinamaan.